Uwi na ako. Bye-bye, Bing.
Bye-bye.
Thank you, Bing. Ang problema nga, Bing.
May upuan ka pa.
Oo, kaya natin yan, Bing. Wait lang, ah.
Balik mo ng upuan.
Huwag na, babalik naman. Tinatamad nga ako. Nakahiga nga ako. Sige, bye-bye. O, tingnan mo yung itsura ko. Oo nga, kaya nga hindi na ako nagbike eh. Ay, sige, itsura ko, guys. Grabe, oh. Grabe, hirap na hirap kami, guys. <laughs> Charot. Ay, ito nga. Paano na nga? Sandali, ha? At least may konti akong ano.
Content.
Oo, ano ka ba? Kumikita tayo sa Facebook. Charot. Kahit paano. Di ba? Kahit paano, guys, kumikita kami sa Facebook. Daldal ako ng daldal, pero hindi ko alam kung paano ko dadalhin to. Kaya nga hindi malaki yung ano ko, eh, tag doon, hindi malaki yung aking...
Ano mo, kaya mo ba?
Kaya ko yan. <laughs> Bye-bye!
Bye.
Thank you. Okay, guys, tingnan mo naman yung itsura namin. Oo nga. Oh. Grabe, guys. Di ba? Blessing to, guys. Tingnan mo, ay, it's raining. Maambon. Mabigat, mabigat, guys. Oy! <laughs> Tingnan mo yung itsura ko, guys. Daming bitbit. Maambon. Oh, tingnan mo ang bitbit. Oh. Oh. Hindi maganda ugaga.
Alam naman na kaya hindi.
Oh.
Sige, sir.
Oh. Hirap. O, sino pa kukuhaan mo? Saan ka pupunta? Hindi na, ito na eh.
Ang layo kasi, ano?
Oo, sa tindahan.
Ah,
Okay, guys. Sino mo itsura ko, guys? Oh.
Ah, diba?
Hindi. Bigat. Oh. Oh, ham. Ang hirap. Diba? Grabe.